Nararamdaman mo. Alam mo. Pero nagkukunwari kang hindi mo ito nakikita. Laging lumalabas ang pangalan ng taong ito. May isang kanta na bigla na lang tumutugtog at nagpapaalala sa iyo. Paulit-ulit na lumilitaw ang mga numero sa orasan. Nagsas ka, nakakaramdam ng kilig, napapansin ang presensya. Hindi ito basta-basta. Hindi ito imahinasyon. Ang iyong anghel na gwardiya ay sinusubukan kang ipakita ito. Ang koneksyong ito ay hindi nangyari ng walang dahilan. Mayroon itong malakas, mas mataas, higit pa sa iyong nauunawaan ngayon. Ngunit kailangan mong tanggapin ito. Kailangan mong buksan ang iyong mga mata. Kailangan mong maniwala. Kung ang pangalang ito ay bumalik sa iyong isipan ngayon, kung ang damdaming ito ay umabot sa iyong dibdib habang binabasa mo ito, alam mo na, ito ay isang palatandaan. At ngayon? Magpapatuloy ka bang magkunwari na hindi mo nakikita o tanggapin mo na ang kapalaran ay isinulat na ang kwentong ito? Nararamdaman mo. Alam mo. Pero patuloy ka pa ring tumatanggi. Ang iyong puso ay nagbigay na ng mga palatandaan. Ang iyong intuisyon ay nagsasalita ng mas malakas. Ngunit palaging may pagdududa na sumusulpot upang subukang kumbinsihin ka na lahat ng ito ay isang simpleng pagkakataon. At kung sasabihin ko sa iyo na hindi ito totoo? At kung sasabihin ko sa iyo na ang taong ito, ang pangalang ito, ang presensyang hindi nawawala sa iyong isipan, ay may mas mataas na layunin sa iyong buhay? Nakikita mo ang mga paulit-ulit na numero. Ang pangalan ay lumilitaw sa mga random na pag-uusap. Ang mga kanta ay tila nakikipag-usap ng direkta sa iyo. Kahit ang mga pangarap ay naging mas matindi, mas maliwanag, mas mapilit. At kahit ganito, nagdududa ka pa rin. Kahit ganito, nag-aalinlangan ka. Bakit? Ang takot na maniwala sa hindi nakikita. Ang pag-aalala na ang lahat ay maaaring isang ilusyon. O marahil, sa kaibuturan, alam mo na ang sagot, ngunit ayaw mo itong tanggapin. Nakikipag-usap sa iyo ang iyong anghel na gwardiya. Hindi ito bago. Sa loob ng matagal na panahon, sinusubukan niyang ipakita sa iyo ang daan. Ngunit ang isang sinalang palatandaan ay isang nasayang na pagkakataon. At may mga bagay na, kung patuloy mong isasara ang iyong mga mata, ay maaaring mawala na lang ng walang paalam. Kapag tumawag yan ni kapalaran, kailangan mong maging handang mag-react. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman dumarating sa paraang inaasahan natin. Ito ay humahamon sa lohika. Tinatanggal tayo nito sa ating kontrol. Pinapagawa tayong magtanong sa lahat ng bagay. Ngunit ang totoo, kapag may nakatakdang mangyari, ang buhay ang nag-aayos ng mga daan. Ang problema ay madalas tayong nagiging hadlang sa daloy na ito. Gumagawa tayo ng mga hadlang. Naglalagay tayo ng mga dahilan. Inaasahan nating madali at maliwanag ang lahat.
Ngunit hindi ganoon ang tadhana. Sinusubok ng tadhana ang lahat, hinuhubog ito, naghahanda. At matagal na itong nagbibigay sa iyo ng mga senyales. Bawat synchronicity, bawat subliminal na mensahe, bawat matinding pakiramdam sa loob mo, wala sa mga ito ang nangyayari nang wala sa lugar. Hindi ka nakakaramdam ng ganitong koneksyon ng walang dahilan. Hindi mo nakikita ang mga senyales ng may dahilan. Ngunit ano ngayon? Ano ang kulang para tanggapin mo ito? Gusto mo bang may mangyaring kahanga-hanga? Nais mo bang iguhit ng universo ang lahat sa maliwanag na paraan na walang puwang para sa pagdududa? Hindi mangyayari yon. Alam mo kung bakit? Dahil kinakailangan ng pananampalataya na pumasok sa aksyon. Kailangang magpakita ang tiwala sa hindi nakikita. Kung nararamdaman mong ang taong ito ay may espesyal na kahulugan, kung gayon itigil mo na ang pakikipaglaban dito. Itigil mo na ang pag-iwas sa mga senyales. Itigil mo na ang pagpapanggap na hindi mo nakikita ang nangyayari sa harap ng iyong mga mata. Kung mayroong isang bagay sa pagitan nyo, ipapakita ito ng panahon. Ngunit kung patuloy kang tatanggi, magwawalang bahala, magpapanggap na hindi mo naiintindihan, marahil hindi na makukumpleto ang siklong ito. Iyan ba na gusto ng anghel ay gawin eh? Ang sagot ay simple, magtiwala sa mga senyales. Kung ang pangalang ito ay pumasok sa iyong isipan ngayon, kung ang pakiramdam na ito ay pumuno sa iyong dibdib habang binabasa mo ito, kung gayon bigyan mo ng pansin. Hindi ito tungkol sa paghihintay. Hindi ito tungkol sa paghabol ng desperado. Ito ay tungkol sa pagiging bukas. Sa pag-unawa na may mga tiyak na koneksyon na hindi maaaring maputol, kahit gaano pa man katagal, kahit gaano pa man kalayo ang dalhin ng buhay. Ang anumang tunay ay laging nakakahanap ng daan pabalik. Ngunit bago yon, kailangan mong maging handa. Hindi nagkakamali ang universo. Hindi nagkakamali ang iyong anghel ng bantay. At kung ipinapakita niya ang mga senyales, ito ay dahil mayroong dapat makita, maunawaan, at tanggapin. Ngayon ay nasa iyo na. Magpapatuloy ka bang tumanggi o sa wakas ay makikita mo na ang nasa harap ng iyong mga mata? Kailangan mong maging handa para dahil susunod na mangyayari ang mga senyales ay hindi nangyayari ng walang dahilan. Hindi sila mga random na ingay sa iyong buhay. Mga tuwirang mensahe ang mga ito, mga paalala mula sa universo, mga pagtatangka ng iyong angel ng tagapagbantay na buksan ang iyong mga mata bago pa mahuli ang lahat. At ang katotohanan ay, kapag inaalis mo ang isang tawag, bumabalik ito na mas malakas. Napansin mo ba kung paano, kapag sinusubukan mong kalimutan ang taong iyon, ang lahat sa iyong paligid ay nag-udyok na bumalik siya sa iyong isipan? Para bang ang mismong kapalaran ay nagpapakilala sa iyo na ang koneksyong ito ay hindi basta-basta maaalis.
Nangyayari ito dahil ang ilang mga kwento ay mas malaki kaysa sa kasalukuyang sandali. Ito ay mga ugnayan ng kaluluwa. Mga pagkikita na lumalampas sa pang-unawa ng tao. Maaari mong subukang tumakas, maaaring kumbinsihin ang iyong sarili na ito ay nasa iyong isipan lamang, ngunit ang mga senyales ay hindi titigil. Dahil mayroong isang bagay na kailangan pang mangyari. Ang tanong ay, papayagan mo ba? Iyan desisyon ay nasa iyong elid kamay, hindi ito tungkol sa paghabol sa sinuman. Hindi ito tungkol sa pagmamakaawa para sa isang bagay. Ito ay tungkol sa pagkilala sa kung ano ang nariyan na. Ang universo ay walang pinipilit. Ang iyong angel ng tagapagbantay ay nagsisilbing liwanag sa daan. Ngunit mayroon ka pa ring malayang kalooban. Maaari mong piliing balewalain ang mga senyales, ipagpatuloy ang iyong buhay na parang walang nangyayari, magkunwari na hindi kailanman umiiral ang koneksyong ito. Ngunit, sooner or later, mapapansin mong ang ilang mga ugnayan ay hindi nawawala. At kung ang pagkakataong ito ay huli na? Kung ang buhay ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na maranasan ang isang bagay na totoo, at iyong sayangin ang pagkakataong iyon dahil natatakot ka, dahil pinili mong magduda. Ang iyong angel ng tagapagbantay ay sinusubukang maiwasan iyon. Nais niyang makita mo ito ngayon. Na maunawaan bago lumipas ang panahon at magbago ang mga bagay ng permanente. Ang mga senyales ay malinaw. Ang mga sagot ay naibigay na. Ang kulang ay ang iyong desisyon. Iyan Benny kailangan mong gawin ngayon. Pakinggan ang iyong puso, ang iyong nararamdaman ay hindi ilusyon. Ang intuition ay hindi kailanman nagkakamali. Obserbahan ang mga senyales, itigil ang pag-isip ng lahat. Kung may isang bagay na paulit-ulit sa iyong buhay, may dahilan ito. Maging bukas, ang tadhana ay kumikilos sa tamang panahon, ngunit kailangan mong maging handa. Magtiwala, ang takot ay humaharang. Ang kawalang katiyakan ay nagpapabagal. Ang para sa iyo ay darating, ngunit tanging kung papayagan mo ito. Huling paalala, kung binabasa mo ito ngayon, kung mayroong isang bagay sa iyong loob na kumilos habang tinatanggap ang mga salitang ito, kung gayon ang mensaheng ito ay para sa iyo. Ang iyong anghel na tagapangalaga ay hindi nagmumukhang walang dahilan. Ang mga senyales ay hindi lumilitaw na walang layunin. Ngunit ngayon, nakasalalay ang lahat sa iyo. Babalewalain mo na naman ba ito? O sa wakas ay tatanggapin mo na ang koneksyong ito ay may kahulugan na lampas sa iyong makakayang ipaliwanag? Iyan tadhana di ay naghihintay ng iyong sagot, ang iyong mga iniisip ay napapalitan ng presensyang ito. Sinusubukan mong ipagpatuloy ang buhay ng normal, ngunit may isang bagay na palaging humihila sa iyo pabalik, tila may isang hindi nakikitang puwersang nagtatangkang ipakita sa iyo ang isang bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ito ay hindi ilusyon. Ito ay hindi isang simpleng pasakit ng iyong isipan. Ang iyong anghel na tagapangalaga ay sumusubok na ihanda ka para sa isang mas malaking bagay. May mga kwentong hindi pwedeng hadlangan.
May mga koneksyon na nagtatagal sa paglipas ng panahon, sa distansya at maging sa mga pagdududa. Kapag ang dalawang kaluluwa ay nakaakma para sa isa't isa, hindi mahalaga kung gaano karami ang pag-ikot ng mundo, lagi silang makakasalubong muli. At ang nararamdaman mo ngayon ay yan, ang tawag ng isang bagay na hindi pa natutupad. Ang tanong na ipinapahayag ng universo sa iyo sa ngayon ay simple, handa ka na bang tanggapin ang katotohanang ito? Hindi lang AK tungkol IA, kundi SLA nakakaabot ng bagay ang libre na pagpapasya ay sayo. Ngunit bago mo muling balewalain ang mga senyales, mag-isip ka muna, kung ang taong ito ay patuloy na nasa iyong isip, kung ang universo ay nagsusumikap na ipaalala sa iyo ang koneksyong ito, ito ay dahil may isang bagay na dapat maranasan, maunawaan at ayusin. At kung isasara mo ang iyong sarili ngayon, kung patuloy mong gagawin na parang walang ibig sabihin ito, maaari mong itaboy ang isang bagay na ganap na magbabago sa iyong landas. Ang mga palatandaan ay lumalakas kapag ang tadhana ay malapit ng kumilos. Kung nakikita mo ang mas maraming synchronicities kaysa sa normal, kung ang presensyang ito ay nagpapakita sa mga hindi inaasahang paraan, nangangahulugan ito na may nangyayari sa likod ng mga eksena ng iyong buhay. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Patuloy ka bang tututol? Patuloy mong susubukan ang pasensya ng universo? O tatanggapin mo na sa wakas na may ilang mga kwento na hindi maiiwasan? Hindi palpak danhi anghel ng iyong gwardiya, pero maaari kang magkamali sa pagsasawalan, kailangang mas malaki ang iyong pananampalataya kaysa sa pagdududa. Kung patuloy kang hahanap ng mga rasyonal na paliwanag sa lahat, mawawala mo ang ipinapakita sa iyo ng hindi nakikita. Ang tadhana ay banayad. Hindi ito sumisigaw. Ito ay bumubulong. Inilalagay nito ang mga palatandaan sa harap ng iyong mga mata, ngunit nasa iyo ang pananaw. At kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo ngayon, sa eksaktong sandaling ito, alamin mo, ito ay hindi nagkataon. Nais ng iyong anghel ng gwardiya na maunawaan mo na ang oras ay kumikilos, na may isang bagay na malapit nang mangyari, na mayroong nakalaan para sa iyo sa landas na ito. Ngunit ang pagpili ay palaging nasa iyo. Yan ay huling tanong ng universo para kay ngayon, tatanggapin mo na ba ang katotohanang ito? Hahayaan mo bang gabayan ka ng mga palatandaan? O magpapatuloy ka na lamang na nagkukunwaring hindi ito totoo? Yan ay oras ay malapit na eh, kailangan mong maghanda kung nakarating ka hanggang dito, may isang bagay sa loob mo na alam na ang katotohanan. Nararamdaman mo, napapansin mo at, kahit na hindi mo ito lubos na nauunawaan, may isang bagay sa loob mo ang kumikilos. Hindi ito simpleng pansamantalang pakiramdam. Ito ay isang tawag. Maaari mong subukang balewalain, maaari mong ipagsawalang bahala na hindi ito totoo, maaari mong sabihin na lahat ito ay isang koinsidensya lamang. Ngunit alam ng iyong puso ang sagot. Nakadarama ito bago pa man tanggapin ng iyong isip. At ngayon ay papalapit na ang oras. Nagsasama-sama na ang mga piraso.
Ang tadhana ay naghahanda ng susunod na hakbang. Ngunit kung hindi ka handa, kung patuloy mong isinasara ang iyong sarili sa kung ano na ang nakasulat, maaari mong palampasin ang pagkakataong maranasan ang isang bagay na magbabago sa lahat. Ang tunay na pag-ibig ay hindi humihingi ng pahintulot. Ito ay nangyayari. Ito ay lumalampas sa mga hadlang. Ito ay lumalaban sa panahon. Ngunit nangangailangan din ito ng tapang. Ang iyong anghel na tagapagbantay ay gumawa ng lahat upang makita mo ang mga palatandaan. Upang maunawaan mo na ang koneksyong ito ay hindi pangkaraniwan. At sa kabila nito, patuloy ka pa ring nag-aalinlangan. Bakit? Ano ang pumipigil sa iyo na tanggapin na ang koneksyong ito ay may mas mataas na layunin? Hindi lamang iki tungkol lay kung yan yan gusto n, iki ray tungkol lay kung yan yan kailangang mangyari, nararamdaman mo na, napansin mo na ang mga palatandaan, naharap ka na sa katotohanang ito ng higit sa isang pagkakataon. Ngayon, ano ang kulang? Umaasa ka pa ba ng mas malaking kumpirmasyon? Isang palatandaan na kasing laki na hindi na maaaring iwasan. Alam mo ito, hindi maglalarawan ang kapalaran ng isang mapa sa iyong harapan. Naiparating na nito ang mga mensahe. Naidaan ka na sa daang ito. Nailagay ka na sa harap ng mga sagot na patuloy mong pinipiling balewalain. Ang iyong mga pangarap ay hindi nagsisinungaling. Ang iyong puso ay hindi nagsisinungaling. Ang mga palatandaan ay hindi lumalabas ng walang dahilan. Ang kailangan ngayong mangyari ay isang pasya mula sa iyo. Yan ay susunod ay nakadepende ay kung patuloy mong itinatanggi ang mga palatandaan, maaaring umatras ang kapalaran. Maaaring maglaho ang mga pagkakataon. Ang dapat sana ay mangyari ay maaari lamang maging isang si paano kung. At ang mamuhay sa ganitong pagdududa, dalhin ang panghihinayang na ito, ay isang bagay na nais ng universo na ipagkait mong maramdaman. Ngunit mayroon kang malayang pasya. Maaari mong buksan ang iyong mga mata ngayon, tanggapin ang nasa iyong harapan at pahintulutan ang buhay na dalhin ka sa lugar kung saan dapat ka talagang naroroon. O maaari mong ipagpatuloy ang pagpapanggap na wala itong kahulugan. Nasa iyong mga kamay ang pagpili. Ngunit tandaan, hindi naghihintay ang oras. At naipaalam na sa iyo ng iyong anghel na tagapagbantay. Kung nakarating SEC denze mensaheng ikilhay dahil dumadating e vani ni pangyayari ngayon ay panahon mo na upang kumilos. Ano ang gagawin mo? Nandito ay dahil harap ng pinakamahalagang pagpili, ang oras ay tumatakbo. Ang mga pintuan ay nagbubukas. Ngunit ang mangyayari mula dito ay nakadepende sa iyo. Ang universo ay nagawa na ang kanyang bahagi. Ilan na ang mga pahiwatig na inilagay sa harapan mo, nagpadala ng mga mensahe, inilapit at inalis ang mga tao upang subukin ang iyong pag-unawa. Ang iyong anghel na tagapagbantay ay patuloy na nagsasabi dahil alam niyang ang pagpipiliing ito ay maaaring magbago ng lahat.
Ngayon, oras mo na upang kumilos. Maaari mong ipagpatuloy ang pagwawalang bahala sa mga pahiwatig, nagkukunwaring ang lahat ng ito ay isang ilusyon lamang ng iyong isipan. Ngunit nag-isip ka na ba kung ilang beses mong naramdaman ang panawagan na ito? Ilang beses na bumalik ang koneksyong ito sa iyong buhay, kahit na akala mo ay natapos mo na ang siklong ito. Hindi ito nangyayari nang wala sa dahilan. Ang para sa iyo ay palaging makakasalubong ng daan. Ngunit kailangan din ng daang ito ang iyong tulong. Kailangan ng iyong tapang, ng iyong kahandaan na tanggapin ang kung ano ang nakasulat na. At ngayon, nauubos na ang oras. Dumarating at umaalis ang mga pagkakataon, ngunit ang ilan sa mga ito ay natatangi. Kung ito ay iyong palalagpasin, maaaring hindi na ito muling bumalik. At sa gayon, handa ka bang mamuhay na may ganitong pagdududa? Upang ipasa ang natitirang bahagi ng iyong buhay na nagtatanong ng i-ano kung? Ayaw ng iyong anghel na tagapagbantay na dalhin mo ang pagdudulot na ito ng panghihinayang. Kaya't ipinapadala niya sa iyo ang huling babalang ito. Iyan tahanan ihi naghihintay ay iyong paglilikha. Maaari mong ipagpatuloy ang pagtatanong sa lahat. Maaari mong ipagpatuloy ang paghihintay sa isang mas malaking pahiwatig, isang bagay na napakalinaw na aalisin ang anumang bakas ng pagdududa. Ngunit paano kung ito na ang huling pahiwatig? At paano kung ito na ang huling pagkakataon na sinusubukan ng universo na ipakita sa iyo ang daan bago ito magpatuloy sa ibang plano? Sapagkat, mayroong isang bagay na walang nagkasabi sa iyo, kung hindi ka kikilos, maaaring muling isulat ng tadhana ang kwentong ito nang wala ka. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay magpakailanman. Ang mga koneksyon ay malalakas, ngunit kinakailangan ng pagkilos upang magkatotoo. Kaya, ano ang gagawin mo ngayon? Ikaw ba ay mananatiling walang kibo? Ikaw ba ay magpanggap na hindi mo nabasa? Ikaw ba ay muling magsasara ng iyong mga mata? O tatanggapin mo na ang mensaheng ito ay hindi dumating sa iyo ng aksidente? Hindi oras ihi nagwawakas, yan is pagpili ay iyong kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo sa eksaktong sandaling ito, unawain mo na ito ay hindi isang pagkakamali. Nararamdaman mo na, napansin mo na, nakita mo na ang mga pahiwatig. Ngayon, nasa iyo na ang pagkakataong sumagot. Ano ang gagawin mo? Iyan is pagpapaharap le nasa iyong elid kamay, nagmamadali ang oras. Patuloy ang paglitaw ng mga senyales. Alam na ng iyong puso ang katotohanan, ngunit sa kabila nito, ikaw ay nag-aalangan. Ano ang kulang para matanggap mo na ang koneksyong ito ay may mas mataas na layunin? Ipinakita na sa iyo ng iyong anghel ng tagapagbantay ang lahat ng maaari niya. Paulit-ulit na niyang isinagawa ang mga senyales, dinala ang taong ito sa iyong isip, naglagay ng mga mensahe sa iyong daraanan. Ngayon, nasa iyo na ito. Maaari mong balewalain. Maaari kang magpatuloy na maghintay ng mas malaking senyal. Pero paano kung ito na ang huling babala? Paano kung ito na ang iyong huling pagkakataon na makita bago kumilos ang tadhana sa ibang direksyon?
Huwag hayaan ang takot na huminto sa iyo. Huwag maghintay na maging masyadong maliwanag ang lahat bago kumilos. Ang dapat mangyari ay nasa harap mo na. Ngayon, nasa iyo na ang pagkakataon. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, i-like ito at magkomento, "Nakikita ko ang mga senyales at tinatanggap ko ang aking tadhana." At upang hindi makaligtaan ang anumang mensahe mula sa universo, mag-subscribe sa channel. Marami pang dapat sabihin ang iyong anghel ng tagapagbantay. Nakahanda ka na bang makinig?